Marami ang nagtatanong, bakit parang may nakabara sa lalamunan ko? Para akong may sipon pero hindi naman ako inuubo. Kung isa ka sa laging nagkakaganito, lalo na sa umaga, pagkatapos kumain o kapag nagbabago ang panahon, hindi ka nag-iisa. At ang mas importante, hindi rin ito normal kung paulit-ulit na na nangyayari. Ako si Renz Marion, isang licensed pharmacist at nurse. At sa video na ito, pag-uusapan natin ang isang reklamo na karaniwan pero madalas na binabalewala, ang paulit-ulit na pagkakaroon ng plema sa lalamunan kahit wala namang ubo o sipon. Iisa-isahin natin ang mga posibleng sanhi ng plema sa lalamunan kahit walang ubo. Kabilang na ang post-nasal drip, acid reflux, allergy, at iba pang medical conditions. Malalaman mo rin kung kailan ka dapat magpatingin sa doktor, anong gamot ang madalas abusuhin ng pasyente, at kung ano ang mga maling paniniwala tungkol dito. Ngayon, pag-usapan na natin ang mas malalim na dahilan kung bakit may problema ka kahit wala kang ubo. Una sa lahat, tandaan natin na ang plema o ang mucus ay natural na ginagawa ng katawan para protektahan ang ating respiratory tract. Isa itong barrier na tumutulong sa pagtrap ng alikabok, mikrobyo at iba pang irritants. Pero kung napapansin mong paulit-ulit kang may plema, lalo na kapag wala ka namang trangkaso o sipon, ibig sabihin may trigger na nagpapa-overreact sa katawan mo. Unang dahilan, post-nasal drip. Ito ang pinakakaraniwang sanhi ng madalas na pagkakaroon ng plema sa lalamunan. Sa normal na kondisyon, ang ilong natin ay gumagawa ng mucus na dahan-dahang dumadaloy patungo sa lalamunan at nilulunok natin nang hindi natin namamalayan. Pero kapag may allergy ka, sinusitis o na-expose ka sa biglang lamig, nagiging sobra ang mucus production. Ang ending, nararamdaman mong parang may laging bumababa sa lalamunan mo na minsan ay nagdudulot ng irritation, plema, at paulit-ulit na pagdahak ng plema sa lalamunan. Halimbawa, kapag paggising mo sa umaga, may makapal o malapot na pakiramdam sa lalamunan. Pero wala ka namang sipon o lagnat.
Iyan ay classic sign ng post-nasal drip. Pangalawa, acid reflux o GERD. Specifically, yung tinatawag na L P R. Ang L P R o laryngopharyngeal reflux ay isang uri ng silent reflux kung saan umaakyat ang stomach acid papunta sa throat, hindi lang sa esophagus. Ang asido ay nag-iirita sa lining ng lalamunan kaya nagreresulta sa chronic inflammation o pamamaga at overproduction ng mucus bilang proteksyon. Kadalasan, wala kang nararamdamang heartburn, pero mapapansin mong may plema ka lalo na pagkatapos kumain o bago matulog. Minsan, may kasamang pakiramdam na makate sa lalamunan o pakiramdam ng bara. Halimbawa, kumain ka ng oily or spicy food sa gabi, tapos pagkagising mo may makapal na plema. Posibleng L P R ang dahilan. Pangatlo, allergic reactions at environmental triggers. Kung madalas kang nasa lugar na maalikabok, mausok o maraming pabango, posibleng nagre-react ang iyong upper airway sa mga ito. Kapag na-expose ka sa allergens tulad ng dust mites, molds, o yung buhok ng hayop at strong scents, naglalabas ng histamine ang katawan mo. Ito po ay isang kemikal na nagpapalapot at nagpaparami ng mucus. Walang ubo pero may tuloy-tuloy na plema. Ang tawag dito ay non-infectious mucus hypersecretion. Pang-apat, exposure sa irritants tulad ng sigarilyo, polusyon at aircon. Kahit hindi ka naninigarilyo, kung palagi kang exposed sa second-hand smoke, polluted air, o sobrang lamig na aircon, pwedeng mairita ang airway mo. Kapag nairita ang lining ng ilong at lalamunan, nagre-react ang katawan sa pamamagitan ng pagpuproduce ng plema bilang depensa. At over time, nagiging chronic ang inflammation, lalo na kung araw-araw mong nararanasan ang exposure. At ang panghuli, asthma at iba pang respiratory conditions. Hindi lahat ng may asthma ay hinihingal o inuubo ng malakas. Meron tayong tinatawag na cough variant asthma o silent asthma, na kung saan ang pangunahing sintomas ay hindi ubo kundi paulit-ulit na plema at throat clearing.
Pwedeng wala kang hika noong bata ka, pero ngayon, dahil sa pollution, lifestyle at edad, unti-unting nagkakaroon ng hypersensitivity ang airways mo. Ngayong alam na natin ang mga posibleng sanhi ng plema kahit walang ubo, mahalagang tanungin ang sarili. Delikado ba ito? Kailan ako dapat magpatingin? Una, magpatingin ka na agad sa doktor kung may dugo sa plema. Kahit pa maliit lang o minsan-minsan lang ito lumalabas, hindi normal ang dugo sa mucus. Lalo na kung hindi mo alam kung saan ito nanggagaling. Maaaring senyales ito ng mas malalim na problema sa baga o lalamunan gaya ng tuberculosis, severe infection, o sa mas malalang kaso tulad ng cancer. Hindi ito pananakot, pero mahalagang maging maingat kaysa magsisi sa huli. Pangalawa, kung higit dalawang linggo mo nang nararanasan ang plema na hindi nawawala o pabalik-balik kahit wala kang ibang sintomas, oras na para magpatingin. Maraming pasyente ang pinapalampas ito. Iniisip na baka allergy lang o panahon lang yan, pero ang totoo, baka may chronic inflammatory condition ka na na hindi pa nadadiagnose. Halimbawa, may GERD ka pala, pero dahil walang heartburn, hindi mo ito agad natutukoy. Samantalang sa loob, unti-unting naaapektuhan ang vocal cords at throat lining mo. Pangatlo, kung may kasamang pamamaos, hirap sa paglunok, shortness of breath, pananakit ng dibdib, o hindi maipaliwanag na pagbaba ng timbang, huwag mo nang hintaying lumala. Ang mga sintomas na ito ay maaaring warning sign ng systemic disease o obstruction sa upper airway. Ngayon, pag-usapan naman natin ang ilang karaniwang paniniwala na kailangang ituwid para hindi tayo maligaw sa pag-aalaga ng ating katawan. Una, basta may plema, mucolytic na agad o yung ginagamot agad natin ng carbocisteine o kaya ambroxol. Marami ang umiinom agad ng ganitong klaseng gamot kahit hindi malinaw kung saan nanggagaling ang plema. Pero ang totoo, kung ang sanhi ay post-nasal drip o acid reflux, hindi mucolytic ang first-line treatment. Sa allergy, mas makakatulong ang antihistamine.
Sa GERD, kailangan mo ng acid-reducing agents tulad ng omeprazole at antacids. Hindi pampalabnaw ng plema ang sagot. Kung mali ang gamot mo, baka lalo pang makaranas ng side effects gaya ng pagkahilo, diarrhea, o pagkalito sa dosage. Pangalawa, wala namang lagnat kaya hindi ito seryoso. Lagnat ay isa lamang sa maraming sintomas ng infection o inflammation. Maraming chronic conditions ang walang lagnat, pero malala pa rin. Kaya hindi ibig sabihin na dahil wala kang lagnat ay ayos ka na. Pangatlo, mas okay lunukin ang plema kaysa iluwa para hindi nakakahiya. Medyo awkward nga namang iluwa, lalo na sa public places, pero kung kaya mo, lalo na kung makapal o may kulay ang plema, mas mainam itong ilabas. Kapag nilunok mo kasi ito, lalo na kung infected ang mucus, bumabalik ito sa digestive tract at sa ilang kaso, pwedeng mag-cause ng gastric irritation. At kung kulay green, dilaw, o may amoy, baka bacterial infection na yan at hindi ito dapat palampasin. Sa madaling salita, ang plema ay hindi lang simpleng bara. Isa itong mensahe ng katawan mo. Minsan, sinasabi nito na may iritasyon, minsan may inflammation, pero minsan ito na ang unang babala ng mas seryosong kondisyon. At bilang pharmacist at nurse, lagi kong sinasabi, hindi lahat ng gamot kailangan agad. Pero lahat ng sintomas kailangang intindihin. Ngayon naman, pag-usapan natin ang mga practical tips at daily habits na makakatulong para mabawasan o maiwasan ang paulit-ulit na plema. Kasi oo, may gamot, pero higit sa lahat, lifestyle at environment mo ang kailangan mong tutukan. Una, alagaan ang hangin sa paligid mo. Kung ikaw ay nasa bahay, opisina, o kwarto na kulob, o laging naka-aircon, siguraduhin may tamang ventilation. Masyadong tuyong hangin ay pwedeng magpatuyo at magpalapot ng mucus. Pwede kang gumamit ng humidifier para panatilihing moist ang hangin. At kung sa labas ka naman, iwasan ang polusyon, usok ng sigarilyo, at iba pang irritants. Kung exposed ka sa alikabok, magsuot ng face mask. Hindi lang para iwas COVID, kundi para rin maprotektahan ang ilong at lalamunan mo.
Ikalawa, uminom ng sapat na tubig. Maraming nakakalimot dito. Pero ang pag-inom ng walo hanggang sampung baso ng tubig araw-araw ay nakakatulong para panatilihing malabnaw ang plema. Kapag dehydrated ka, mas nagiging sticky ang mucus, kaya mas ramdam mo ang bara sa lalamunan. At kung ikaw ay umiinom ng kape, soft drinks, at alak, tandaan na ito ay nakaka-dehydrate. Kaya dapat dagdagan pa lalo ang water intake mo. Ikatlo, i-monitor ang pagkain at inumin mo. Kung may GERD at acid reflux ka, iwasan ang pagkain na trigger foods, gaya ng mga maanghang na pagkain, matataba, maaasim, tsokolate, kape at alak. Hindi lahat pare-pareho ng trigger, kaya mainam na gumawa ng food diary para matrack mo kung kailan ka magkakaproblema. At tandaan, huwag humiga agad pagkatapos kumain. Mag-antay ng at least two to three hours. Ikaapat, kung allergy prone ka, linisin ang paligid, maglinis ng maayos sa bahay, lalo na sa kama at kurtina, dahil doon kadalasan nagtatago ang allergens tulad ng alikabok at dust mites. Gumamit ng hypoallergenic pillowcases at ugaliing magpalit ng bedsheets linggo-linggo. Kung may alagang hayop sa bahay, siguraduhing malinis ang kanilang paligid at kung sensitibo ka sa balahibo, limitahan ang physical contact, lalo na sa kwarto. Ikalima, huwag abusuhin ang mga over-the-counter medication. Yes, may mga gamot sa plema tulad ng ambroxol, carbocisteine at lagundi. Pero kung paulit-ulit mong ginagamit ang mga gamot na ito, hindi naman ito akma sa kondisyon mo. Baka hindi ka lang gumagaling. Baka magkaroon ka pa ng side effects. Mas mainam na kumonsulta muna sa professional, lalo na kung dalawang linggo nang hindi nawawala ang sintomas mo. Ika-anim, iwasan ang paninigarilyo at second-hand smoke. Alam natin na ang sigarilyo ay isang major irritant sa respiratory system. Kahit second-hand smoke lang, pwedeng magdulot ng overproduction ng mucus at chronic inflammation. Kung gusto mong bawasan ang plema mo, ito ang unang dapat tanggalin sa routine mo. At higit sa lahat, makinig sa katawan mo. Hindi laging kailangan ng gamot. Minsan, lifestyle change lang ang kailangan.
Maraming salamat sa panonood. Kung nakatulong ang video na ito, huwag kalimutang i-like, mag-subscribe at i-share ito sa mga kakilala mong maaaring may parehong nararanasan. Ako, si Renz Marion, isang licensed pharmacist at nurse. Maraming salamat sa panonood at tandaan, sa kalusugan, hindi kailangang nahihirapan para maintindihan. Kita-kits tayo sa susunod na mga episodes.